Dahil birthday ko ay magpapag-giveaway ako ng Ferrari. Ah, ayan o, Ferrari. Oo. Yan o, pag-giveaway, raffle ticket. <laughs> Yo, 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 yo! What's up sa inyong mga tikoy? Nandito na naman si samdotvlog! Woo! So today is my flight. Pauwi na ako sa Washington at alam niyo na, ay tapos na yung mission natin dito sa Las Vegas. So ayun na nga, ay nag-enjoy naman ako at namamaos na ako sa kapapasyal sa <laughs> strip kagabi. At uh, more than eight, ten hours ako naglalakad-lakad doon. And ayun na nga tayo, pauwi na tayo at today is my birthday. And yeah. So, ayun. At uh, bye-bye muna. At uh, hindi ko alam, baka sa next July na naman ako babalik dito. And uh, ayun na nga, ta, ang next stop natin ay pupunta naman tayo sa Hawaii. <laughs> Check it out na tayo sa baba. And hindi ko alam kung makapag-video ba ako. Baka pag-video ko na, nandun na ako sa airport. And maraming salamat. And then see you guys later. Alright? Alright. Bye! Oh. So, nandito na ako sa airport. And yeah, palakad-lakad na tayo dito. Mga three hours pa yung mamaya yung flight ko. So, maghihintay pa ako ng three hours. Tambay muna tayo dito sa airport. Maraming mga slot machine dito. Tingnan nyo ah. So, malapit na tayo sa gate natin, sa C nineteen. So, tingnan natin yan. Uh, nakikita ko na yung C nineteen. C nineteen na. Yan.
Attention in the concourse. We have boarded all passengers here at C three for flight number twenty-two fifty-three.
Tapos may mga casino dyan. Oh.
Ito ay maging birthday na birthday ko, maging tambay ako dito sa mga airport dahil uh, kanina dinelay nila yung uh, yung flight ko, pero ngayon kinancel na dahil yung uh, problema sa Seattle dahil ang kapal-kapal ang snow. So ngayon pupunta ako ng Oakland, doon naman ako tatambay ngayon. So iniba yung flight ko. So hindi ko alam, baka makancel na naman doon dahil sa problema sa Seattle ngayon na napakapal ang snow. Kaya hindi natin alam kung kailan ako magtatambay dito sa mga airport. Kaya gawin ko ng tambayan ng mga airport to airport, di ba? Alright, okay. Happy birthday to me dito sa airport. Na-stuck ako. Ang sarap ang birthday ko, di ba? Worst birthday ni samdotvlog. Na, seven hours na ako dito sa airport dahil naghihintay ako talaga yung flight ko. Ngayon ay uh, kasi na-cancel yung flight ko, kaya kailangan namin ano, i-rebook yung ano ko, yung flight ko. So ngayon, pupunta ako ngayon sa Oakland Airport, doon ako magtatambay. Baka hindi ko alam kung puro cancel na naman doon dahil idepende yung ano, yung uh, weather doon sa Seattle. So mukhang ano, birthday na birthday ko pa ngayon, pero ayun nga ta, ito yung pinaka-worst na birthday ko dahil uh, na-stuck ako dito sa airport. Uh, dahil ewan ko kung kailan ako makakauwi, baka bukas na ako makakauwi o sa next day. Dahil depende yung ano nga, yung snow sa airport sa Seattle. And ayun na nga, nandito na lang ako, patambay-tambay, palakad-lakad. Wala nang tulugan. <laughs> Dito na maging, dito, dito na matatapos ang birthday ko. Napakahaba yung birthday ko pero dito na matatapos. <laughs> So dito na lang, ha? Wala akong magagawa. Yan ang buhay ni samdotvlog ngayon, si Tikoy. Ay uh, tambay-tambay lang dito sa Las Vegas Airport. Nandito pa rin ako. So seven oh five pa yung flight ko papunta ng uh, papunta ng Oakland. So doon naman ako tatambay. So ayun na nga, natutubuan ako ng mga balbas. Oh. Tignan yung mga balbas ko, lumaba na. <laughs> Kaya dito na rin mamumuti yung buho, yung <laughs> balbas ko. <laughs> So, ganyan talaga. So, mamaya ulit, ibabalitaan kayo. Alright. Bye. Oh. So, ngayon ay uh, magbo-boarding na ako. Papunta na ang ano, ng Oakland. So, kanina pa ako, ilang oras ako dito naghintay. Uh, oh, ngayon nga, masama pa rin ang panahon dun sa Seattle. So, ayan, so mamaya ulit. <laughs> Wow. Ayan, papasok na. Papunta na kami. So, naiba na rin yung ticket ko. So, kailangan ako yung nauuna dyan. Ngayon ako na yung huli. Binayaran ko pa naman yon ng extra twenty dollars.
So, nandito na kami sa may Oakland. Ayan na, nakalipad na tayo. Ewan ko kung gaano ako katagal dito. Birthday birthday ko pa. Ganito yung nangyari sa akin. Yan ang buhay ni Tikoy ngayon. Medyo nahihirapan. Mamaya ulit, i-update kayo kung papakita ko yun sa inyo yung Oakland. Bye. Napalabas na. Hindi ko alam kung may flight pa. Walang katao-tao. Hopefully, hindi na naman makakancel yung flight ko. So, problema ko kung sino yung magsusundo sa akin. For sure, walang magsusundo sa akin dahil sa kapal ng snow. <laughs> Wala ding magagawa, di ba? Puro tambayan na lang. Buong birthday ko, tambay ako dito sa mga airport. Tatlong airport ang tambayan ko. Kaya, ganyan talagang buhay. What a birthday. What a birthday present sa akin. Ang hirap naman yung ganito. Grabe kung saan-saan na ako. Okay, mamaya ulit. So ayun, nandito pa rin tayo sa Oakland at kakain tayo. So pwede na rin tayo matulog dito. Wala, ito kakain tayo ng ano kasi nagugutom na ako. Hindi pa ako kumakain, wala pa akong katulog-tulog. So hindi ko alam kung gaano pa ako katagal dito. And yeah, so at saka hindi rin ako makakauwi dahil walang susundo sa akin. Pwede nyo naman makain.
So, nandito na kami. Papasok na naman kami. Flight na naman ulit. <laughs> Ito na, makakauwi na ako. Makakapunta na ako ng Seattle, Washington. And uh, we'll see. Baka tambay lang ako doon. Ito, uh, nandito na naman tayo sa loob ng uh, eroplano. Ay uh, pa-flight flight na tayo sa Seattle. And makakauwi na din sa Seattle. Uh, yung mga baggage ko siguro nandun na. And sana mahanap ko pa rin kung nandun. Alright. Nakarating na kami dito sa Seattle, Washington. And yeah, uh, sa wakas, makakapagpahinga din. Dito ako nag-birthday sa mga airport. Kawawa naman me. Ayos yung ano ko, gift ko ah. <laughs> Nag-around the world ah. Ayan, palabas na. Goodbye. Nandito na ako sa labas at uh, hinihintay ko na yung sasakyan ko. At uh, ito nga, nag napakalamig. <laughs> Wala akong ma- manipis lang itong damit ko kaya sobrang lamig talaga. <laughs> Umuusok yung bunganga. Diba? Yo, mga tikoy! Nandito na ako sa bahay. Ayan na, home sweet home. <laughs> What a journey. Alam nyo, sa totoo lang, sobrang pagod ko. Ayan nga, na, naubos yung araw ko, yung birthday ko. Doon ako nag-birthday. Alam nyo ba yung birthday na nag-around the world ka? <laughs> Puro ka lumilipad at saka nag-stay ka sa airport. <laughs> Ito na yung ano, <laughs> nag- nag-celebrate ako ng birthday sa airport for the whole day. Alam nyo ba, ngayon, anong oras na? Uh, mag-aalaona na. Alam nyo ba yung ano, lumagpas na yung birthday ko talaga? Yung February four, naubos na. Ngayon kauuwi ko lang February fifth na.
<laughs> What a life ni... Ito na yung ano, yung ito siguro yung birthday gift ko. Uh, happy na ako dahil nakarating na ako. Sobrang pagod ako. Kaya maraming salamat sa inyong mga panonood. So hanggang dito na lang. Medyo magpahinga-hinga muna tayo. <laughs> So please don't forget to subscribe, like, and share my video. Para ito na yung birthday gift ko. <laughs> Woo! What a life!